Tara, samahan niyo ako magluto. Hindi pala tayo magluluto, gagawa lang pala tayo dito ng ating paboritong appetizer na pwede nyong pang diet at pwedeng pang lose ng weight or pwede rin naman kapag ka-type nyo lang na kumain nito at type nyo lang umiwas ng karne or nagtitipid kayo. So maghiwa lang tayo dito ng ating pipino. Yung ginawa ko sa pipino, hiniwa ko sa gitna, inalis ko yung pinaka mga buto nito na part para hindi naman magsabaw kapag ka gagamitin na natin mamaya. Hiwain lang natin according sa gusto nyo, pwede nyong maninipis pa dito or pahaba na hiwa. Nasa sa inyo, ako ganito lang kalalaki. So itabi muna natin yan. At maghihiwa na tayo dito ng ating apple. Isang piraso ng apple lang pala ang nagamit ko dito. Hiniwa ko lang according sa tinitibok ng puso ko. <laughs> Pwede rin yung hiwain ng pahabayan. Kayo nang bahala. Para sa ating lettuce na nagmamaganda na fresh na fresh, katulad ko, char. <laughs> Hugasan muna natin at patiktikin, tapos ay hiwain lang natin according sa gusto pa rin natin. Kayo ang masusunod dito sa paggawa. Ayan. At ang ating red onion. Pwede rin kayong gumamit ng white onion kung gusto nyo. Or shallots. Shallots. Social. <laughs> Maghiwa na rin tayo dito at gumamit tayo dito ng ripe mangoes. At para sa ating salad dressing, ay maglagay lang tayo dito ng mayonnaise. Plain mayonnaise lang, walang flavor at mustard. Itong ating honey, tansya-tansya lang. At itong ating lemon, konting piga-piga. Garlic powder kung wala kayong sariwang garlic. Kapag ka may garlic kayo ay pwede nyong tadtarin dyan or gadgarin na isang piraso lang ha, para hindi masyadong strong. Ang ating balsamic vinegar, sesame oil, kahit ano pong brand ay pwedeng pwede kung anong available dyan sa inyong kusina. Para po pala sa walang sesame oil ay pwede gumamit ng olive oil or kahit ano, konting mantika. Etong ating salt and pepper, huwag nating kalimutan para iba ang lasa at hint ng ating flavor. Mix lang natin. At dito, tuna. Century tuna, ginamit ko. Flaxseed oil lang po yan. Drain po natin. Mas masarap talaga, hindi tayo gagamit ng may flavor dito, kahit sa ating mayonnaise. Ilagay lang natin sa ating malaking lagayan. Maglagay na ng sibuyas, pipino, at itong ating apple. At syempre itong ating mango para manamis-namis na. Hindi na kailangan magdagdag pa ng mas matamis na lasa. Pero pwede nyo pong iskip itong mangga kasi medyo high sa sugar po to. Ayan. So, 4 na pisngi po ang nailagay ko po dyan. Talagang sinimot ko ang ating mga mangga. <laughs> Ayan.
Itong ating hiniwang nagmamagandang lettuce. Mix-mix na natin yan para naman magkahalo-halo na dyan. Maganda talaga ay yung soft lang ang pagkakahawak. Tapos ating sauce, salad sauce. Mix-mix lang natin. Dahan-dahan lang din ang pagmimix para naman hindi malanta itong ating gulay. Ayan. Ready na itong ating appetizer na salad. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo, papakin or side dish or appetizer. Kung nag-enjoy ka dito ay wag na wag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!